First job niya ngayon sa kanyang bagong employer. So, isu-surprise namin siya. Grocery na rin kami doon sa shop na yon. So, bago ang lahat, mag-almusal muna tayo.
So, nakatry na ba kayo guys ito, organic barley?
Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan guys, kagigising lang natin. Happy morning! Maga pa yung mata ko. Ayan, kamumulat ko lang. Kumusta na kayo? Nakapag-almusal na ba kayo dyan? Good evening sa Pilipinas. Good afternoon at uh, saan mang lupalop ng mundo. At sana'y okay kayo dyan. Kumusta, kumusta ang inyong araw? So ito yung maganda sa umaga na nagising tayo. Blessing na, di ba? So, ayan, bibigyan kayo ng isang milyon. At uh, ang kapalit, hindi na kayo magigising, di ba? Ayaw natin yan. So, maigi na yung walang milyon at nagising tayo. So, ito yung blessing na binigay sa atin. Time check dito is nine thirty in the morning. Samahan nyo kami guys. Punta kami sa sa shop at uh, i-surprise namin yung daughter ko.
So, ayan, bago umalis, uminom na tayo ng organic barley. Two weeks na ako nagba-barley. Parang masarap ang tulog ko. At uh, nag-a-adjust pa lang ako sa lasa nito kasi talagang grass ito, di ba? Wala talagang kalasa-lasa. So, ang gamit natin ito, maligamgam siya. Uh, hindi mainit kasi namamatay daw yung enzymes nito. So, nilagyan ko siya ng tubig na malamig. Tubig na talagang running water lang siya at saka konting tubig na mainit. So, ayan, tama lang. Kasi ang tubig dito malamig talaga, parang galing sa ref eh. Kaya gusto ko warm kasi sa umaga na iniinom ko eh. Mm. So, ganyan. Ayan, para sa mga nag-uumpisa pa lang at uh, medyo mag-a-adjust sa lasa nito, ayan, kalahati-kalahati lang muna ang ginagamit ko para talagang hindi talaga matapang. So, ayan. Mm.
Oh, ayan oh, ganda ng bahay. Sana all, maganda ang bahay. So, yan yung ang weather dito sa Ireland. Ang ganda, no? Blue sky, walang ulan. Sana ganito na lang palagi. So, ito na guys yung, yung school, oh. Mabubuo na. Mag-transfer na siya dyan kasi pag-isahin na lang yung school. Lahat ng school dito na kasi mayroong tatlong school dito kasi. So, papunta na tayo sa Super Value na malapit sa work ko. Hi! So, yan si Daddy ang driver. Ang aking pilot. Ayos yung pharmacy nila dito, oh. Nire-renovate. So, yan. So, dito guys sa, uh, ano, sa Ireland, um, tinatawag na lang sa doktor yung prescription. Tapos, uh, yan, kinokolek na lang dito. Yan yung gamot. So, ganun lang. Yan, pasok si Daddy doon para kolektahin yung kanyang gamot. So, yan, tinawag niya kanina sa, sa doktor. Maluwag yung daan.
Ayan, si Daddy dadaan muna siya dito sa... Dito na lang ako sa sasakyan. Pang car, yan, accessories dyan, yung mga parts ng car pag may kailangan ka. So, dyan ka bibili. Yan. Oh, ayan, dito binili ni Daddy, oh. Ayan. Ang headlight. Area na to, maliit lang dito sa malapit sa bahay. So, ito yung araw-araw ako dito dumadaan pagpasok sa work. Palaging kasama ito sa vlog ko yung street na ito. Dahil ito yung daan papunta sa work ko. So, araw-araw ako <laughs> dito dumaan. Yan, sampung taon na dito. Hmm. So, papasok tayo dyan. Yan. Super Value. Yan, dito tayo magpa-park. So, yes. Okay. So, papasok na tayo sa loob. Tara, samahan niyo ako. Mag-grocery shopping tayo dito sa Super Value. So, kukuha muna tayo ng basket. Itour ko kayo dito sa loob. Welcome to Super Value. So guys, ito ay hindi sponsor. Ito ay magsha-shopping tayo dito sa loob. So dito sa harap natin, nandito yung mga flowers, mga roses. May nakita ako dito na yellow na orchids. Hindi ko alam kung ito ba'y kinulayan o natural yung kanyang kulay. May, may grocery din malapit sa bahay, pero mas gustuhin ko dito sa Super Value kasi may mga variety sila. So dito sa harap, nandito yung mga fruits. Ayan yung mga strawberry. Ayan, nandiyan nakalagay. At uh, dito nakahalera yung mga prutas, mga fruit salad na ayan, favorite ko yan na fruit salad. So kukuha tayo dyan ng fruit salad para meron tayong pang snack. So nandito yung apple, pear, orange. Ayan, ang gaganda oh, nakahalera dito yung mga fruits, saka orange. Ayan, may banana. Andiyan nakahalira yung mga fruits. So madali siyang makita at uh, madali talagang organized talaga. Tapos dito sa area ay nandito yung mga gulay. Yan, mga talong, ang lalaki ng talong. Ayan oh. Ah, yan ang kalabasa, pahaba na kalabasa, nandiyan ang mushroom. So mga dami-dami diyang gulay dyan na area. So organized talaga no, para siyang S M. Yan mga patatas, dyan nakahalera, andyan yung carrots. So yan, mga fresh fruits dito talaga, talagang great value tsaka prices talaga. So kaya gusto ko talaga dito sa Super Value. Isa sa mga nagustuhan ko dito kaya pabalik-balik ako dito mag-grocery kahit malayo sa bahay ay yung kanilang fresh na tinapay. Ayan, gusto ko yung kanilang scone. Meron silang bread roll sa umaga, talagang mainit pa na mabibili mo. So dito yung kanilang mga tin-, ano, bake, mga sweets, nandito na area.
So, ayan, pili lang kayo dyan. Napakarami mga tinapay. So, ang kinukuha ko lang dito ay yung itong fresh na scone. Yan yung talagang ginagawa nila dito sa loob. Ayan. So, napakarami. Talagang mauubos talaga yan <laughs> sa buong maghapon. Saka dito yung kanilang fresh na salad bar. So, yan. Gusto ko dito yung kanilang pagkagawa ng cucumber na may suka. Ang sarap kainin. Ayaw ko kung paano nila talagang tinimplahan yon. Ayan, may coleslaw. Meron silang uh, tuna, egg, uh, mayonnaise, ganyan. Yan yung mga ano, Irish food, yung pangsalad. At kung wala ka namang time na mag-grocery talaga doon sa store, meron din pala silang uh, online store. So, yan, napaka-handy yan, no? Lalo na pag may sakit ka na wala mag-grocery, tatawag ka lang doon, tapos i-deliver na nila doon sa harap ng pintuan nyo. So, ayan, hinahanap ko dito si Daddy at nandito lang pala siya. Naghahanap siya ng sabon sa plato. So, ayan, si Ferry. So, ayan.
Congratulations yan, no? Ang galing-galing naman talaga ng anak ko, eh. <laughs> Ang galing-galing, oh. <laughs> Sino yan? <laughs>
Kaya pala gusto pumunta rito.
Ay, oh, syempre.
Ah, layo-layo.
<laughs> Oh, syempre, surprise. <laughs> Galing, oh. Ay, kaway naman dyan sa mga fans. Ay. <laughs> Ayan, nagulat si Daddy. Hindi ko sinabi na nandito si Kel. <laughs> So, ayan yung ating pinamili, grocery hauling. Ayan, ito yung fruit salad, strawberry, vegetable soup, ang tomato ketchup. So, yung sausage Frankfurt. Yan, binuboil lang ito. At uh, yan yung ating tinapay para sa sausage. At uh, meron tayong mga nuts. Yan, pistachio, tsaka ito mix siya. Mixed nuts. Ayan po. At uh, meron tayong rice cake. Masarap to. At ito masarap din siya. White chocolate cookies. Hindi siya gaano matamis. At ang favorite ni Kelsey ay yung waffle. Yan, chocolate waffle. Yan.